Mukhang may problema yung tatay ah.
Hindi ka pala nirerespeto ng mga tao mo. Paano mo sila hawakan? Ayaw ko ng mga iligal na gawain, lalo na sa teritoryo ko. Ang mga sundalo, bakit hindi nyo lagyan ng tropa ng sundalo? Bugawin nyo.
Kuya, nirerespeto ka ng lahat, kahit ng mga rebelde.
Kaninong tuta ka ba talaga?
Bulldog ako ng taong bayan.
Mabuhay ako ng Baliling!
Matagal na akong wala doon.
Ang takot, mabilis mawala. Ang respeto, hindi. Ang Pangulo ang nakikiusap.
Inaalis mo ba kami sa Ozamiz?
Oo.
Ungkoy, mag-ingat ka sa sinasabi mo. Ang kilusan ng mga kalaban mo.
Papayagan ko kayong abusuhin ng mga taipan. Pero wag na wag ninyong aagawan ng lupa ang mga katutubo. At pag pinahirapan niyo ang masa, babalik ako. Tulad ninyo, hindi kami militar. Pamilya kami.
Mga anak, panibagong digmaan na to.
Tapos na ang usapan. Baril na ang magkukwento. Tigil! Wala akong planong mamatay. Pumatay meron.
Sa ngalan ng Ama, Ina, at ng mga anak. January twenty-nine in cinemas.
Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Whoa, whoa.
Play.
Mabuhay ang Kultong Baliling!
Mabuhay!
Mabuhay!
Action. Go.
Tigil!
Mabuhay ang Kultong Baliling!
Mabuhay!